Marilyn! Marilyn, kausapin mo naman ako. Please, sige na, kausapin mo na ako.
Ano ba? Ba't ba ang kulit mo? Di ba sabi ko ayaw na kitang kausapin? Pwede ba umalis ka na lang?
Marilyn, hayaan mo na ako mag-explain. Oo, alam ko na mali na nagpunta kami ni Jerome sa motel, pero hindi naman namin sinasadya.
Tumigil ka na! Ayaw ko na marinig kahit anong explanation mo. Malinaw na kasi sa akin eh, na inahas mo yung boyfriend ko kaya wala akong panahon na makipag-usap sa isang ahas na katulad mo.
Ako nga ba talaga ang ahas dito? Teka lang ah. Sino ba sa ating dalawa ang naunang maging girlfriend ni Jerome? Hindi ba ako? So kung meron mang ahas sa ating dalawa, ikaw yun. Nagpalit ka nga ng balat at anyo, pero ahas ka pa rin.
Kapal din naman ang mukha mo. Sa akin mo pa ibibintang yung ginagawa mo. Darlene, alam mo, ni minsan, hindi ko inahas si Jerome sa'yo.
<laughs> Ikaw na ang malinis! Ikaw na ang perfect! Teka nga, Marilyn, ano nga bang pakiramdam na kahit ang ganda-ganda mo, eh niloloko ka naman ng boyfriend mo, ha? Ay! Sumusobra ka na, ha? Ah! Tama na! Aray ko! Marilyn! Marilyn! Aray, tama na! Aray ko! Ay, sinasaktan niya ako! Ay, sinasaktan ako ni Marilyn! Sakit!